So for today's video mga kauragon, gagawa pala tayo ng bahay ng duwende. Bahay ng duwende, ah, bahay pala ng water pump. So ngayong araw pala ito, gagawa pala tayo ng bahay ng water pump. So dahil madalas na laging umuulan, kaya pinagawa na sa atin ang bahay ng water pump. So para mampisa natin ang paggawa ng bahay, gumamit pala tayo dyan ng simento, bakal at hollow block. Kasama na rin scrap na yero, parlina at tubular na one by one at three by two. At syempre di mawawala yung tex screw na gamitin natin sa yero at sa parlina. Ito mga nabanggit ko na ito, ah, ito yung gagamitin natin para mabuo natin itong gagawin natin na bahay ng uh, water pump. So dito unang ginawa natin, inumpisa natin yung pag-asintada. Para masintada natin, umukay pala tayo dyan ng twenty-five centimeters para sa isang bao ng isang hollow block. Dahil ito yung magdadala ng tibay. So pagkatapos pa natin hinukay, nilagyan natin ng mga mortar or halo. So, syempre pagkatapos pa natin hukayin, uh, inisintadaan ko na. Inisintadaan ko paikot. Pagkatapos pa natin isintadaan ng isang patong, nilagyan na pala natin ng bakal at ten millimeter yung bawat kanto at gitna. Dahil dito kasi natin i-welding o ipapakapit ang parlina at tubular. So hindi ko na pala siya iniskwala o hinok itong ten millimeter na bakal. So bali binabao na lang natin. Dahil ito kasing ginagawa natin, ah, napakaliit lang naman ito at hindi naman ito kailangan ng... Kaya ang ginawa ko ay tinuhog ko na lang at pinukpok na martilyo. So kahit napakaliit ng ginagawa natin, ah, naglagay pa rin tayo dyan ng tansi para magiging guide ng ating asintada. So kahit napakaliit kasi ng ginagawa natin, may posibilidad na magliko-liko pa dyan ang ating asintada. So hindi na pala ako dyan gumamit ng level hose, kundi gumamit ako dyan ng level bar. So level bar lang pala yung ginamit natin dahil yung ginagamit ko kasing level hose ay sobrang haba. At lalong lalo na napakaputik ng ginagawa natin. Dahil dito kasi sa amin maya maya umuulan. Kaya di ako makagalaw ng maayos, lalong lalo na napakaraming langgam. So ito pala ang water pump na nilagay natin na one half horsepower. So sa paglagay pala nito para gumana, gumamit pala tayo dyan ng unyo patinti at check valve. So mabibili na pala ito sa mga online tulad ng Shopee, Lazada at TikTok. Uy, sana all mapansin tayo. So gumamit pala tayo dyan ng one in one half na pipe na P V C blue. Kasi ito kasi yung gagawin natin para sa pagkukuha na ng tubig. At para masuplayan naman natin yung kabahayan, gumamit din pala tayo dyan ng one half na P V C black. Dahil ito yung magiging supply papunta sa bahay.
Sa bahay kung saan yung susuplayan natin.
So ito palang kukuha na ng tubig, ah, medyo may kalayuan pa.
At
Kinonik lang po natin yan sa puso kung saan ang kukuha ng supply ah, mga one hundred meters pa long layo. Yung layo ng ating kukuha ng pa ng tubig. At doon pa natin yan ikukunik sa may puso, sa may gripo na binubumbahan ng mga residente ng mga magigigib. So napaka-imposible mangyari o gumana itong ginawang uh, pump ng tubig. Pero ito ngayon, uh, binububungan natin kasi success yung paggawa ng uh, water pump pa-supply dito sa taas. Papunta sa taas kung saan hindi lang naman isang bahay ang sinusuplayan, kundi maraming bahay ang nasuplayan dahil nagpatayo pa rin dito ng gripo o puso na kadugtong rin ng sinuplayan natin na water pump. So pagkatapos ko pa lang yung nasintadaan, pigflooring ko din yung loob. Yung loob para maging makinis din yung area. So, bali apat na patong lang pala yung ginawa kong asintada dyan para sakto lang sa taas ng ating water pump, para hindi masyadong hagipin ng ulan or hangin kapag umuulan na malakas.
So ang taas pala ng ating trusses na gagawin galing flooring, uh, eighty centimeter yung pinakakimpos niya sa pinakabubong. Siyempre naglagay din tayo dyan ng bulada ng mga ten centimeter. So ito pala ginagamit natin na parlina, ay ito pala yung scrap doon sa ginawa natin na bungalow house. So dito ko na nilagay, dito ko na gagamitin kasi sayang naman at mahaba pa. So, so siyempre nakatipid na rin dyan. Pati na rin pala yung scrap doon sa ginawa natin na railing design doon sa ating bungalow house. So, so ginamit na rin natin dito. So kaya ang laking natipid dahil hindi na tayo nagpabili pa ng materyales para dito sa gagamitin natin. Kasi kung isa-isa natin bibilhin pa ito, siguradong aabutin pa to ng libo. So kaya yung ginawa natin, ah, diniskarte na lang natin yung mga scrap doon talaga sa ating ginawang bungalow house. So pinagdugtong-dugtong natin, tapos ito yung gagamitin natin dito sa uh, bahay ng water pump. So dito ang ginamit din pa natin na pantrusses, uh, tubular na one by one na scrap din doon sa ating ginawang bungalow house. At itong gagamitin natin na pambubong na yero ay uh, scrap din din to doon sa ating ginawang bahay, doon sa kabilang project natin na natapos. So dito na naman pala sa part na to, uh, bumuhos na naman yung malakas na ulan, kaya, kaya ito tayo ngayon, uh, tinakpan na naman natin para di mabasa yung ating winiweldingan, lalong lalo na yung water pump. Dahil dito kasi sa probinsya namin, uh, madalas na yung pag-uulan, lalong lalo na panay sunod-sunod yung bagyo na dumarating sa ating Pilipinas. Kaya yung paggawa natin dito, uh, paputol-putol, kumbaga pasulputol tayo para uh, matapos natin to ngayong araw na to. So dito na naman nga sa part na to, uh, tumila na naman yung ulan, kaya tinanggal na naman namin yung nakatakip dito sa ating pinagwiwildingan.
So ito palang yerong ito, ito pala yung scrap din dun sa ating ginawang uh, garahe o kaya imbakan ng mga uh, sound system. So naipakita ko na rin yun sa inyo dahil nai-upload ko rin yun dito sa ating uh, YouTube channel saka Facebook page. So ayan, kaya sa mga sumusuporta sa atin, uh, maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsusubaybay ng ating mga video. So kahit marami tayong basher, uh, syempre kasama yun sa ating part ng pagbibideo o kaya pagbublog natin. So pero lubos pa rin tayo nagpapasalamat dahil sa suporta nyo. Kaya sa mga makakapanood nitong ating video, kung baguhan lang kayo dito sa aking YouTube channel saka Facebook page, paki-follow and subscribe na rin para lagi kang update sa mga bago natin i-upload na video dahil, dahil pagbubutihan ko pa yung ating paggagawa ng mga video para lalong magustuhan nyo.